Hindi lang isda ang laman ng dagat. Buhay, kinabukasan.
Tay, saan po ba tayo pupunta?
Sa Kalboro. Wala na akong ibang maipamamana sa inyong mga anak, kundi ang dagat.
Anak! Huwag po kayo mag-alala, Tay. Susundan kita kahit saan ka padala ng dagat.
Ipaglalaban ko ang mga turo niyo sa amin, Tay.
Patuloy ang pagdami ng mga barko.
Filipino fishermen are being affected by the escalating tensions.
Oh, fish, now!
Kinukuha nila ang pinakamalalaki naming huli!
Para kami magnanakaw sa sarili naming karagatan.
Ako si Lieutenant Commander Vanessa Esguerra, Philippine Navy. Ikaw, anong kaya mong gawin para sa Pilipinas?
Ano man ang kailangan, ma'am? Dahil alam ko tama ang pinaglalaban natin, ma'am.
Pakita niyo kung gaano niyo kamahal ang Pilipinas!
Panalo tayo sa kaso eh. Hindi naman nila tayo sinusunod. Sisira nila yung mga corals at mga taklobo. Ilang dekada pa yan bago makarecover.
Hanggang kailan ba tayo magtitiis?
Ito ang exclusive economic zone natin. Atin to!
Harap sa gitna! Harap!
May plano ang Armed Forces. Hindi namin kayo pababayaan.
Ang turo ni Tatay, protektahan ang karagatan!
Bakit ba ako umalis sa pamilya natin? Para bawiin ang kinuha sa atin. Para ipagpatuloy ang pangarap ni Tatay. Kuya, utang na loob, huwag kang padalos-dalos.
Kung hindi tayo lalaban, sino lalaban para sa atin? Lalaban tayo, di ba? Gawin mo ang gusto mo. Gagawin ko ang nararapat para sa bahay na to.
Red Land Vessel, Red Land Vessel. This is Philippine Navy warship. You are transiting within the territorial waters of the Philippines.
Sama ng Alvara! Sama ng West Philippine Sea!
Kuya!
Para sa bayan! Para sa Pilipinas!
Hindi ito pelikula. Totoong buhay ito. Nawawala na tayo ng karapatan sa sarili nating karagatan.
Maapektuhan ng pagkain, ekonomiya, at kinabukasan natin. Ang A F P at Coast Guard lumalaban, pero kailangan nila ang suporta ng bawat Pilipino.
Ngayon natin kailangan ng mga bayani.